Trevor Magallanes, inamin ang ongoing divorce process nila ni Rufa Mae Quinto noong December labintatlo, dalawang libo at dalawampu't apat. Ipinaabot ni Trevor Magallanes sa kanyang Instagram story na kasalukuyan nilang pinagdadaanan ni Rufa Mae Quinto ang proseso ng divorce. Ayon kay Trevor, kinakailangan niyang magsalita upang linawin ang mga kumakalat na balita tungkol sa kanilang relasyon sa social media. Inamin niyang nahirapan na siyang itago ang sitwasyon, kaya't nagdesisyon siyang magsabi ng totoo. Bakit kaya mahalaga para kay Trevor na ipahayag ito sa publiko? Sa kanyang post, binanggit ni Trevor na nauunawaan niyang may malaking epekto ang divorce sa kanilang anak na si Athena Alexandria, pati na rin sa kanilang mga buhay bilang magulang. Sinabi niyang ang pinakamahalaga ngayon ay makayanan nila ang divorce at makasama ang kanilang anak sa mga ganitong panahon. Paano kaya nakakaapekto ang divorce sa mga anak, lalo na sa mga bata pa? Dagdag pa ni Trevor, ang pinakamahalaga sa kanya ngayon ay makapiling ang anak nila ni Rufa Mae at maging isang mabuting magulang. Binigyang diin niyang ang kanyang focus ngayon ay ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa anak at ang pagiging present sa buhay nito. Ano kaya ang mga paraan na makakatulong sa mga magulang na manatiling nakatuon sa mga pangangailangan ng kanilang anak sa panahon ng divorce? Kasalukuyan ding nahaharap si Rufa Mae sa isang legal na issue tungkol sa investment scam na nagresulta sa paglabas ng warrant of arrest laban sa kanya. Kasabay ng divorce nila ni Trevor, nakakaranas din siya ng matinding pressure mula sa mga isyung ito. Paano kaya tinutulungan ng mga fans at supporters si Rufa Mae sa kabila ng mga pagsubok na kanyang kinakaharap? Trevor Magallanes, inamin ang ongoing divorce process nila ni Rufa Mae Quinto noong December labintatlo, dalawang libo at dalawampu't apat. Ipinaabot ni Trevor Magallanes sa kanyang Instagram story na kasalukuyan nilang pinagdadaanan ni Rufa Mae Quinto ang proseso ng divorce. Ayon kay Trevor, kinakailangan niyang magsalita upang linawin ang mga kumakalat na balita tungkol sa kanilang relasyon sa social media. Inamin niyang nahirapan na siyang itago ang sitwasyon, kaya't nagdesisyon siyang magsabi ng totoo. Bakit kaya mahalaga para kay Trevor na ipahayag ito sa publiko? Sa kanyang post, binanggit ni Trevor na nauunawaan niyang may malaking epekto ang divorce sa kanilang anak na si Athena Alexandria, pati na rin sa kanilang mga buhay bilang magulang. Sinabi niyang ang pinakamahalaga ngayon ay makayanan nila ang divorce at makasama ang kanilang anak sa mga ganitong panahon. Paano kaya nakakaapekto ang divorce sa mga anak, lalo na sa mga bata pa? Dagdag pa ni Trevor, ang pinakamahalaga sa kanya ngayon ay makapiling ang anak nila ni Rufa Mae at maging isang mabuting magulang. Binigyang diin niyang ang kanyang focus ngayon ay ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa anak at ang pagiging present sa buhay nito. Ano kaya ang mga paraan na makakatulong sa mga magulang na manatiling nakatuon sa mga pangangailangan ng kanilang anak sa panahon ng divorce? Kasalukuyan ding nahaharap si Rufa Mae sa isang legal na issue tungkol sa investment scam na nagresulta sa paglabas ng warrant of arrest laban sa kanya. Kasabay ng divorce nila ni Trevor, nakakaranas din siya ng matinding pressure mula sa mga isyung ito. Paano kaya tinutulungan ng mga fans at supporters si Rufa Mae sa kabila ng mga pagsubok na kanyang kinakaharap?